Jeffrey?
Ba't nandito ka pa? Uwi ka na nga. Maglalaro pa kami.
Nang ano?
Ano pa ba? E di Tamiya.
Kasama si Manong?
Basta sumama ka na lang, ang dami mong tanong.
Ah, Jeffrey, kasama rin ba si Carl, si Ronald at si Nico?
Ah, nag-text sila. Sabi nila hindi sila sasama. May basketball eh. Bakit?
Ah, wala naman.
Leggy, sakit na ng aking balakang.
Try mo Alaxan. Mabisa yun.
Talaga? Di nga.
Oo, kinommercial nga yun ni Manny Pacquiao.
Pwede ba? Huwag mong babanggitin ang pangalan ni Pacquiao. Eh, ano ba masama sa pangalan ni Pacquiao, ha? Mabait naman siya. Magaling mag at mayaman. Anong problema dun? Anong problema? Ha? Di ba alam bakla yun? Boyfriend niya si Pretty Rose. Saan mo naman narinig yung chismis na yan? Hindi mo ba alam? Nagpapanggap lang yan. Pambansang kamao, pambansang kamao. Bading yan. Ah, hindi ah. Ba't bang kulit-kulit mo? Ang tigas ng ulo mo. <laughs> Matigas ang ulo ha. Susumbong kita kay Manny Pacquiao. Papasabungin yung ulo mo. Puh! Huwag mong gagawin yan. Parang awa mo na. Hmm, sige na nga. Hehe, natatakot ka, no? Oo, natuwag, tuwag. Pwede ba? Manahimik ka. Hmm, ay. Hmm, duwag. Ah, hindi ako magalaw. Ang katawan ko. Ang likod ko.
Gusto mo ng hilot?
Hindi ko alam. Basta, naninigas ang katawan ko. Anong gagawin ko? Anong nangyayari sa akin? Ba't ganito? Hindi ba? Baka naman. Hala!
Jeffrey, mahal.
May, um, may dala ka bang Efficascent oil?
Ito. Mm.
Yan. Masarap.
Jeffrey.
Ano? Wala nang burger McDo? Bakit?
Ha? Ubos na daw.
Ah, hindi pwede yun. Ah!
Ah, hello, hello?
Bakit ganun?
Hello?
Akin na nga yan. Akin na. Akin na. Hello? Oh. Wala bang fries?
Excuse me, sir, ma'am.
Ano ba yan? Pati french fries wala. Ano bang klase kayo? Bye-bye. Hmm, nakakainis naman. Hmm.
Hayaan mo na. O, eto. Ah...